So ayan, welcome guys to my channel. Ngayon naman ay gagawa tayo ng lumpiang gulay. So, hindi tayo dito gagamit ng karne. Gamit tayo dito ng tofu or tokwa. And then, Baguio beans na hiniwa, ginayat ng maninipis. And then, carrot, toge or sprouted munggo. And then, repolyo or cabbage na hiniwa ko ng pahaba. Paminta, bawang, sibuyas, asin. And then, itong seasoning natin ay Knorr cubes na chicken flavor. And then, syempre, hindi mawawala ang ating lumpia wrapper. And of course, oil. Tara, simulan na natin ang paggawa ng lumpiang gulay. So, maglagay muna tayo ng mantika.
Tapos, ilagay na natin ang bawang.
Sibuyas. At pag medyo nag-caramelize na po siya ay, ilalagay na natin itong ating tokwa. Ilagay na natin ang two teaspoon ng asin, pamintang durog. Ilalagay na rin natin ang ating chicken cubes. And then, lagay na natin ang carrot at ang ating sprouted munggo or toge. Hinugasan ko na po ito guys. And then, lagay na rin natin ang ating Baguio beans and cabbage or repolyo. So, wag po natin masyadong i-overcook kasi piprito pa naman natin, di ba? So, lulutuin pa siya ulit. Kaya, kahit mga half cook lang siya, pwedeng-pwede na. two teaspoon lang po ang ginamit nating asin kasi yung Knorr cubes ay medyo maalat na siya. Kaya, two teaspoon lang po yung nilagay natin. Pero bahala na kayo mag-adjust according sa inyong lasa. So, ayan guys, pwede na to. Huwag natin masyadong palambutin. Okay, magbabalot na tayo. Then, yung ginamit ko nga palang lumpia wrapper ay large na size. Make sure na malinis ang kamay natin. Okay, ganito lang gagawin natin hanggang sa mabalot natin lahat. So, ayan, nabalot na nga natin lahat ng ating lumpiang gulay. So, ipiprito na po natin ito. So, ayan, ipiprito na nga natin ang ating mga lumpiang gulay.
So para sa ating sausawan naman ay gagamit lang ako dito ng suka. Lalagyan ko ito ng sugar, paminta, sibuyas, and sili. Pwedeng siling labuyo, siling green. Halu-haluin lang natin ito. Kung gusto nyo rin pong lagyan ng pipino, okay lang. At eto na, titikman na natin ang ating lumpiang gulay. Crunchy ito. Diyan guys, try nyo pong gumawa nito. Sobrang sarap. Mura lang ang puhunan at medyo malaki rin ang kitaan. So try nyo na rin gumawa. Thank you for watching. Bye!